What is up, mga kadwa? So, dumaan sa FYP ko or sa YouTube ko yung mga programa ni Idol Raffy Tulfo. Idol ko talaga si Raffy pagdating sa si Senator Raffy Tulfo kasi sa pagtatanggol niya sa mga, alam mo yun, yung kababayan natin na api, na inaapi ng mga boss, mga empleyado. Doon ko siya talaga idol. Pero tinitignan ko rin kanina yung mga listahan ng mga kongresista na nagpirma sa impeachment ni VP Sara. Tapos nakita ko doon <laughs> yung asawa niya, ang representative ng yung party list nila. Yung asawa niya si Jocelyn Tulfo. So, ewan ko kasi parang ako nga ayaw kong bumoto sa mga party list, congressman, or kung sino man na bumoto sa impeachment ni VP Sara. So, hindi ko iboboto. Idol ko man si Senator Raffy sa programa niya, hindi ko iboboto yung wife niya <laughs> kasi bumoto siya sa impeachment ni VP Sara. One other thing is, hindi ko alam kasi sa ibang bagay, di ba si Idol Raffy ata yung nag-lead ng investigation ng yung Lotto before. Alam ko marami pa siyang sa committee niya inimbestigahan, pero yun nga, tumatak sa isip ko yung dun sa Lotto before. So parang ewan ko kung may update, paki-update nga ako, pero parang biglang namatay. <laughs> 'Di ba si Liza Marcos yung parang ano doon? Inaano. <laughs> Binubulsa yung premyo sa Lotto. Ayan, ipapakita ko sa inyo ha, yung listahan kung saan ko nakita yung pangalan ni ang asawa ni Senator Raffy. Okay? Ayan. Tignan nyo na lang at bahala na kayo mag-decide. Pero ako ay hindi ako boboto. Peace and I'm out.